Yo, what's up, mga boss? Isang PBA blockbuster trade ang magaganap ngayon 2025. Dito ay involved ang team ng Talk and Text Tropang Giga, Terrafirma Dyip at Barangay Ginebra. Pagkatapos ay magba-vice versa ang Terrafirma Dyip at San Miguel Beer pagkatapos ng trade. Unahin na natin ang Talk and Text Tropang Giga, Terrafirma Dyip at Barangay Ginebra. Makukuha ng Barangay Ginebra si Kenmark Carino at ang 2025 Terrafirma first overall pick kung saan si Quentin Millora Brown ang number 1 draft pick. Sa Talk and Text naman ng makukuha nila ay si Christian Standhardinger. Mapapunta naman sa Terrafirma Dyip ay si Poy Erram, Maverick Ahanmisi, Von Pessumal at ang 2025 Ginebra second round pick. Vice versa naman tayo sa Terrafirma Dyip at San Miguel Beer Trade kung saan mapupunta sa San Miguel ay si Poy Erram at Maverick Ahanmisi. Makukuha naman ng Terrafirma Dyip ay si Moala Tautuaa, Simon Enciso, Aban Nava at ang San Miguel 2025 second round pick. Para sa inyo, mga boss, patas ba ang magiging blockbuster trade ngayong 2025 sa PBA o may lamado o dihado sa trade na to? I-like and share and comment nyo lang, mga boss, ang inyong komento. Thanks for watching, mga boss, and God bless.